Okay mga par, nandito tayo ngayon sa Barangay Rosario, Mauban, Quezon. At kung makikita nyo, nandito tayo sa ilog ng Rosario. Ito na yung dulo ng ginagawang kalsada na magdudugtong sa pagitan ng bayan ng Atimonan, Quezon at Mauban, Quezon. Ayan, nag, makikita nyo, may ginawa na sila dito mga poste ng gagawing main bridge. Pero pansamantala, naglagay muna sila dito ng temporary bridge para makatawid ang mga sasakyan na magdadala ng materyales. At hopefully in three to five years, uh, sana matapos na ang pagbubutas at pagkakalsada nito at malaki ang maitulong nito sa pagluluwag ng trapiko sa Maharlika Highway sa lalawigan ng Quezon. At yun lang mga pare, maraming maraming salamat sa inyo.